Hello po, magandang hapon po sa inyong lahat. Ayan po pala, ipapakita ko sa inyo yung aming DIY incubator para po sa aming itlog ng mga itik. At ayan po, salamat kay Manong Julio sa paggawa niyan kasi talagang hindi biro po palang gumawa niyan. Mag-welding pa, buti na lang nandyan siya. At ayan po yung puti dyan nakalatag, yan po yung tray niya. At dyan po ilalagay yung mga itlog. At ayan, so ito po ay dikuryente. At yung nasa taas po, yan po yung controller niya. Ayan, nakaset po yan every 2 minutes po ang kanyang tagilid. At ano po yan, talagang sinukat na po nila yan para hindi po malaglag yung mga itlog. Mas okay po ganito palang gagamitin, ano, kasi po hindi nyo na po babaliktarin yung mga itlog. Mahirap po kasi yung mga itlog na nakasteady lang, mamamatay sila, hindi na po magawang balot. Ito po, yung ganito, talagang tatagilid niya ng kusa pagkatapos ng 2 minutes. Dito naman sa harapan, sa kabilang side. At mas okay po talaga ang ganito. Mas mapabilis po yung trabaho pag ganito po ang gagamitin. At ayan, tumagilid na po siya. O, di ba ang galing? Mas mapabilis ang kanilang mga trabaho pag ganyan. Hindi na po sila nagbabaliktad ng mga itlog. At ayan, pagkatapos po ng 2 minutes, ay dito naman po sa kabila ang kanyang tagilid. Ganyan po. Dahan-dahan lang naman po yan, kaya walang problema po. Hindi po mahuhulog yung mga itlog niyan. Talaga pong nasukat na nila yan. Ganyan po ang itsura. O, di ba, tumagilid na po siya sa kabila. At ayan po, malapit na yang matapos po. Lalagyan lang yan ng plywood at pintuan ay okay na po yung gamitin. Thank you for watching. Bye!